Magandang hapon po mga kaparmbin. Tayo po ay maghahakot po muna ng ano, yung pinawerso po ni Parleo. Yung mga gagamitin po natin para sa dampa po. Yun po ay tabla, tsaka po yung may mga pamakuan po. Gawa ng ano po, nabibilad po dito sa pinagpawersuhan ay baka po maliko. Gawa ng medyo malapad din po mga kaparmbin ay nasa 20 po ang lapad po noon. Kaya kapag po nabibilad ng araw ay baka po lumiko. Ay sayang naman po. Tayo po ay nagpatulong po kay paring Noel at saka po kay paring Andy ay nasa huli po. May nahakot lang po silang tigis ang biyahe na ano, yung hollow blocks po. Sabi ko po ay dito na lang po ako maantay. Dito po sa pinagpawersuhan. Ay yung iba po, sabi ni Mami ay gagamitin po sa cabinet, tapos yung iba po ay dito sa may ating ano po, dampa. Sahig po. Pare po mga kaparmbin, oh, yung tabla po. Yan, lapad po nito. Ilang dangkal ito? Isa. Ay, dalawang dangkal po. Yan po, oh, bumingkong na nga po. Ay sayang. Ano kaya ito? Babalik pa sa dati. O yan po, oh. Ay. Nako. Pagkasayang po. Nasa 12 ano po, ganito, tabla ang nakuha po dito sa isang puno. Kaya kaya ito? Isang ganito. Yan, dumating po yung dalawa, pre.
Hello po.
Tayo mahakot, pare. Yan oh. Nasa mga pare, ito mo. Wala na sa ayos. Bumalik pa kaya ito?
Yan lang naman yata.
Iisa ito, nasa ibabaw, pre.
Ayun, kaya pala eh.
Nasa ibabaw po ito ay. Yan, ari po mga kaparmbin, oh. Magaan naman pala. Magaan, pre. Oh. Pre, kaya oh.
Ay.
Magaan pala. Kaya lang masukalong ba? Yan po oh. Yan, lapad po. Yan. Dala na po natin mga kaparmbin. Kaya naman po mga kaparmbin, hindi naman po kabigatan. Ano pre? Kaya na isa? Hindi ba kilo yan?
Ha?
Hindi naman na kilo. Ano, parang nairis? Pre? Ba't parang nairis?
Sayang po, oh. Ari nga po ay nabalik ko na. Isa lang naman po ari nasa ibabaw. Oh. Buti po hindi bumaak. Kung bumaak po ay sayang. Mahakot po muna tayo bago mag ano, grass cutter po. Ari po ang ating gagrass cutterin. Oh, yan. Ito na. Ito po. Oh. Okay na naman po yung nasa taas ay. Yan. Kanina umaga yan. Ari po, nasa kaliwa ko. Okay po. Bigla po pating lumilom. Wari ko po ay uulan. Ako po medyo pilay. Gawa ng natusok po ako ng babuer kanina. Gawa po kaninang umaga. Ay ako po nag-spray nga din eh. Ay may nahuli po akong kalabaw. Malapit na po sa ating maisan. Ay doon nung pagkatapos ko po mag-spray, hinila ko po sa bahay. Abay, tumakbo po. Ay hinabol ko po. Yun naman po palang aking inaapakan ay ano. May babuer po. Ay, napaapak po ako. Ay sakit. Kaya medyo ingkay po. Malapit lang naman po ang ating ano, pagdadalahan. Dito na po tayo. Ah. May sapin po ito. Yung. Pre. Yan, parang Andy. Parang balik parang isa.
Alin? Oo nga, dapat nakabaw.
Para ano, bumalik si dati pare.
Oo.
Tatab ko rin ang aking dala. Teka. Teka lang.
Sasar na din.
Yan. Tapos yan, taob din.
Oo. Para, oo.
Para bumalik sa dati. Sige. Oh, sinunong na pare.
Ha?
Sinunong mo na.
Mas maluwang ganito?
Ah, sunong.
Malagyan.
Masakit sa ulo pre. Hindi. Nilalapad pre ano.
Lapad nga.
Ano ah.
Parang uulan yan. Pare ko po'y ulan oh. Yan ang dilim po ng ano, langit. Nagpupuwit kaldero. Yan oh. Madidilig na naman po ang ating halaman. Kaya lang po ay madaling sumibol po ang damo kapag ka nababasa lagi.
Sabi-sabi ka naman eh.
Buhay, ba't ito?
Are po oh, pangalawa natin ito po. Yan.
Ay, nagtabas yun. Tinabas mo ngayon.
Eh, ba't nga ito hindi mo nabuhay eh?
Binawer.
Oh, lapad ano.
Ba't ganito ito?
Ano pare?
Bakit hindi lumihis yata?
Ewan.
Aga papel na eh.
Yan, asa po. Alin ba?
Ito, dulo.
Tapyas pare. Ay, ayos lang yan. Ah, susunungin na lang. Mas malawan daw.
Sabi,
Ah, sa palagay mo.
malon nga.
Aba.
Hindi pa sakit sa balikat. Ang ganda ng mais tingnan oh.
Nasaan ba?
Videohan mo pre.
<laughs>
Tuwid na tuwid!
Alin ba?
Ayun oh, pagkakadali ano.
Sino nagtanim? Aba.
Baka ikaw.
Ay, oo nga po, yun oh. Ah, pagkakatuwid.
Para may liting pa rin ah.
Oo, yun oh.
Meron talaga yan.
Ha?
Lagyan na akong liting yan ah.
Ay, lagi.
Mahirap man mag-tsamba-tsamba lang ng tuwid naman niya. Walang dito.
Ay, oo. Yan pare, oh, pupit kaldero.
Ang itim.
Ang itim.
Dali ah.
Ano pare, mas maluwan?
Oo.
Aba, ganda no.
Masakit sa balikat eh. Pagkapasan.
Oo. Ay, ako sana sa ganari ay.
Ay, masakit sa balikat ko. Kung anong kahapon pa.
Oo, gawa ng paghahakot.
Hmm.
Siya nga. Ulo naman.
Ayan, dalawa. Hindi dyan ang yun. Hindi dyan ang yun.
Nakapabor pare yung lilom. Kung mainit din eh, ba hare ko'y hawan. Para tayong tinutusti din eh.
Ako, hindi ako ano.
Ay siya nga ano. Ay aray.
Ikaw.
<laughs> Ay.
Ah.
Pasaan? Ay, magandang kulay oh. Ba't ganito pula ano? Hindi man mahugan ito.
Ah, ayun.
Dulitan po ito eh.
Gulito ng pangarang kahoy.
Dulitan. Ayos.
Yes.
Lapad.
Ay, bumitak pare eh. Bale, wala ano.
Pasay mo.
Sayang. Ano ba ito? Tigas? Hindi.
Ha?
Ito, tigas.
Butas.
Ang bagas ano? Ang ganda.
Lapad.
Ha?
Lapad.
Oo eh. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin. Andito na po lahat. Itong dalawa po na makapal ay ano, para sa ating bahay po, main door po ng bahay natin. Kumbaga po ay may unos na yung main door po sa bahay. Kaya tayo po ay nagpagayat ng ganito kalapad na ang kapal ay dos po. Yan, itong dalawa po, ito sunod. Ito naman po ay mga pamakuan dito sa ating ano, sahig po, 2x4. Yung iba daw po ay pang cabinet po, sabi ni mami. Mga ilang piraso lang po ang ating mailagay dito. Mga 4 hanggang 5 tabla po. Ayos na po. Yan, lalapad po mga kaparmbin. Oh. Isang puno lang po ito. Yan, ang dami. Dosing ano po, manipis na ganito. Tapos, dalawang ganito. Pangkain lang pare. At umakyat po si pare Randy doon sa mangga. Pangalis ano pare? Antok. <laughs> Oo.
Pangalis uhaw.
Ayos yan. Yan oh, nasa dulo po. Pre, sambot.
Eh. Aray ko.
Ah. Nasaan?
Hilaw pa nga.
Atako, atako. Pare po. Oh. Hello po ba? Yan, mangga.
Ho, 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 ho.
Ano? Para po pala may pasite na oh. Pare may pasite na oh yan oh.
Positivo.
Pasite, yung nasibol.
Saan?
Yan, may bunga na yan. Maliliit pala ang yan oh.
Ay, oo.
Ano? Parang tatlo o dalawa.
Butong.
Ha?
Ay, ang dami sa kabila.
Butong.
Oo.
Meron nga dyan.
Sino?
Ang barite po nito ay ano, galing sa Tayabas. Ano yun? Oh, pre. Ingat. Aabangan po natin itong ano, puno po ng lansones na rin. First time pala po nito kung magkakaigi. First time po yung mamumunga. Yun. Mga bato. Ano? Nasaan? Teka lang. Yan. Nasaan yung iba? Ayun. Mangga po. Ayan oh. Ano pre, ayos. Ang lasa.
Ay.
Yan. Ito, masarap. Ay, pisa. Pre, pahiram daw. Oh, ano yan? Ingat, pre, ingat. Mangga po. Mangga. Po.
Puro na yung aking ano eh, kailangan ng nasa. Tak.
Ah.
Ay, mga dilaw-dilaw na ano.
Dilaw po.
Ayos na. Ba.
Nakadali.
Mga isang linggo pa.
Isang linggo pa nga pala ito. Ano na. Mga hinog na ito. Layo pa doon, taas.
Yun. Tama-tama, ano.
Hmm.
Mangga po, sarap.
Nung nakaraang linggo hindi pa ito eh. Puting-puti pa ito eh.
Hey. Ah, Bon pare, oh. Dilaw-dilaw na.
Hmm.
Masarap ay yung ano. Yung talagang mas dilaw dito.
Hmm.
Hindi nakakasawang kainin, ano.
Ito ba lang?
Santol pare, oh. Madali na rin.
Hmm.
Malaki na.
Kayo din.
May na yung lahat yun yan.
Wala pa pare. Hindi lang. Ano. Ito.
Bulaklak din to, no?
Dami ah.
Yung isa wala.
Saan?
Yung isa nasunog.
Sayang na.
Hindi man patay ah.
Hmm.
Sarap para may siling may asin ano.
Hmm.
Ah. Yan ang bisa. Pre. Eh. Ito, magulang pareho. Sarap oh. Oh.
Oo nga.
Ay ito. Dilaw oh.
Dilaw na yan. Tamis-tamis na.
Ilan na itong punong ito? Para ito yung 6 o 5?
Masunis.
1, 2, 3, 4.
Dami ah.
Hindi, yun yung ibang barito yun. Yung malalapad pare. Tamang dahon.
Ay, oo.
Parang ito yung 5 or 6. Tama pre ang dahon pino. Ibang native kaysa ano, Gawaw.
Pero yung maliliit ang bunga ito, ano?
Malaki din.
Malaki din.
Yung parang sa balagbag pare. Gayon.
Malaking bunga yung tumba doon. Yung sagingan.
Wala naman ah.
Ha?
Wala na.
Dati nagbunga yun, lalaki ang bunga nun eh.
Ay, yung madami noon. Pinaniki ah.
Ubus.
Umuwi na po yung dalawa ni paring Andy po, tsaka ni paring Noel. Gawa ng hapon na po, 4:30 na po ng hapon ay pinauwi na po natin. Ay tayo naman po ay tuloy pa rin din eh. Tayo po ay magagrass cutter pa ng kaunting oras po. Maaga pa naman. Ito po ang ating gagrass cutter mga kaparambin. Ang Laguna po ng ano, oh, damo. Lahukan po. Kapag ka hindi po natin tinanggal ay ano, matatalo po ang ating ano, mais. Ito okay na ito. Yan. Maganda-ganda po kapag tabas po ay ano. Yan. Ito po, ganun din natin gagawin din eh. Tatabasan natin. Damo po.
Aran po yung ating nagrass cutter. Oh, nakailan linya agad tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima linya po. Yan oh.
Pataba pa pala sa ano.
Oo. At dumating po si Mami. Me, ano, kumusta?
Hello po.
Sila po ay ano, namigay po ng, naalala niyo po yung binhi na ano, kinuha po natin sa bayan.
Ayos, maghapon trabaho.
Ay, ngayon po yung binigay sa mga ano natin, mga kabarangay. Yun po. Ay, ano naman, nagkasya naman.
Ang dami pa doon.
Ah, marami pa.
Ang dami hindi bumaba.
Ah, ay, hindi na nga po ako nakapunta. Pagka ganun po kaya ay ano, ay hiwalay po ang aming gawa din eh. Pag po dyan lang siya sa ating barangay po, sa sentro ay siya po muna.
Solo ako. Ay.
Ah, solo ka ba? Bakit?
Iniwanan ako ni Vice.
Ay.
Pero bago naman siya umalis ay nakapagsabi na kay Ninang na kay Tres na magluluto.
Hmm. Ayun po, kailangan po nating gampanan yun ay. Di kung ako nga po ay hindi makakagampan, basta po kung alin sa amin dalawa ay talagang meron po isa na gagampan. Pero po pagkabayan at mga buhatin, ako po.
Parang ang nakolekta ko na sa 6,000 mahigit.
Yun nga po ang aming ano, kaya po naman ganun ang ginagawa dito sa amin.
Gawa ng butaw.
Para po ang tao ay hindi na pumunta ng bayan, magkagulo sa opisina na isa-isa po ang napunta ay para pong ano, napupuno po yung ano doon, opisina, marami. Kung magkakasabay-sabay, pamasahe.
Pamasahe pati magkano?
Bali, ganito po ang ginagawa namin. Yung pong aming kinuhang binhi sa bayan ay aming binabudgetan ng ano po, kung magkano ang isang sako, magkano bang napagkasunduan?
30.
Yun po, 30 pesos ang isang sako. Yung mga kabarangay natin, hindi na po sila mapunta ng bayan, hindi na po mainitan.
Mm.
Basta kukuha na lang po sila dito. Yun naman po 30 pesos na yun ay papasok po sa
Samahan.
pundo po ng samahan. Ganun po ang gawa. Kapag ka may bisita po dito, dun po nakuha ng mga pangmerienda.
Mm.
Yun po, ganun po ang gawa.
Pantanghalian.
Pantanghalian po, ganun po ang gawa. Katulad po nung nakaraan, si Pare Candy po tsaka si Kuya Une, kasama po natin, yun po ay ano, half day po yun, inupahan po yun.
Upahan.
Ang pundo po nun, ang binayad po nun ay galing sa pundo po namin. Tapos nung hapon, tayo po ay nag abono dito. Naglagay ng pataba sa sitaw, yun po ay kami naman po ang bumayad na para maging whole day po yung araw ng dalawa. Ganun po. Ito na lang po, isang haba na lang gawa ng at may biglang ano po umorder sa ating talong. Ay tamang-tama po. Hapon na ay di pag uwi po naman natin, maharvest naman po tayo ng talong. O, ari lang po, isang linya lang. May dito ka na. Ang ganda mo yun.
Saan ako? Sa unahan?
No, doon ka sa unahan. Ito po ay ano, isang tabas laang. May, katulad, hindi katulad ng dalawang iyan.
Mm.
Nakadalawa po tayong grass cutter na.
Mm.
Ay, ari po isa palaang ay siguro ito ay ano.
Diretso na.
Diretso na po ito, gawa ng matatalo na po yung mga nasa baba. Hindi na po hahabol.
Bubunot.
Ang gagawin na lang natin pagka bibisita tayo dito, yung mga ganari, yun, ganyan po.
Bubunot-bunutan na lang pag ano. Ah, bunot-bunot ng damo.
Yan, para medyo ano naman, humawan ang kanilang ano, puno.
Humawan. Puno.
Yan, ganyan po. Ganun lang po ang diskarte din eh. Pero sa ibang ano, iba din. Sa ibang magtatanim, inaararo po ay ganito po ang ating gawa ay.
Inaarado.
Kanya-kanya naman pong ano, diskarte po sa ano, pagtatanim.
Wala tayo. Walang araro. Ang ganda baga.
Ay naganda rin po kaya kahit walang araro.
Ganda po oh, pagkatabas. Ganda na nun, ano, ang tabas. Are, oh, maganda na. Kahit pala tatlo ang puno, ano. Mataba. Are po yung kahapon. Kahapon lang ba, are? Pa. Are.
Yan, bukas na po ulit mga kaparmbin. Aagapan ko na lang po bukas.
Kaabuno pala natin bukas.
Oo. Lilipat naman po tayo sa kabila.
Mumuti pong talong.
Talong naman po. Ganun po ang araw-araw natin gawa ay. Magtabas at saka magharvest po. Ay lalo na po araw pagka-araw-araw kayo namumunga na.
Ay, pwede palang ganun, oh. Tingnan mo, natutuyo pala.
Oo.
Mm.
Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo pagsama po mga kaparmbin. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat. Bye bye po. Tara mi. Ayos po.